So magandang araw, Kabola. So may video na ito, pag-uusapan po natin. Yun nga pong lumabas na po na report, Kabola, regarding kay Troy Rosario. And then some things around the league. So sa mga hindi pa nakasubscribe, Kabola, pakipindot naman po yung subscription button. So dito nga muna tayo, Kabola, sa mga news. Tim Cone is convinced Gilas can beat tough physical New Zealand. Sila nga po ang unang makakalaban po ng Gilas and it will be a hard one. Tinambakan sila nung pinaka-recent po na game against New Zealand. New Zealand is the number 22 daw na rank na team currently ng FIBA, Kabola. So, mabigat to na kalaban, although it will be a good test, Kabola, in terms of gaano ba kabilis mag-prepare po ang ating national team. Yan yung magandang magiging test po dito. Tignan natin. And of course, we know, Coach Tim Cone yan, Kabola. We trust that guy. And we know he can prepare. Napapunta niya ng finals yung Ginebra na incomplete eh. So alam niya kung ano po yung gagawin dyan. So let us just trust Coach Tim, Kabola. Speaking of coaching, Coach Siot Tanquingcen nagbalik na po sa PBA coaching. And it will be again under Coach Jong Uichico. Kung maalala niyo, matagal na rin itong magkasama, di ba? Back on Ginebra ata, nagkakasama na itong si Coach Siot at saka si Coach Jong, no? Magkasama ulit sila. Ang titignan lang natin dito, of course, mga ano to eh, mga traditional coaches kumbaga. Tignan natin, Kabola, kung na-modernize na po nila yung kanila pong mga concepts. Although pinakita actually yung Coach Jong nung last tournament na modern na po yung galawan niya. Sobrang ano eh, sobrang versatile nung lineup nilalaro niya. Wala masyadong traditional big man. Comments po muna tayo ng mga fans. Rusty Mokulehia, trade offer sir, sino pwede palit kay Commissioner Willie Marcial? Grabe ko naman ba? Trade offer talaga. Of course, kung gusto siyang palitan po ng PBA, pinalitan na po sana siya. Pero knowing what we know, Kabola, mukhang matagal pa po before mapalitan si Commissioner. Napakaswabang ng Ginebra sa mga star players, sabi naman nito, Kabola. Of course, alam na natin yan, Kabola. In a way, we are trying to do our best, di ba? As part of this platform, Kabola, Kabola, continuous usage of unfair trades. Yan po yung pwede natin gawin hanggang sa makalampag po natin sila at magbago <laughs> na po itong mga gumagamit po ng farm teams. Malyari Mascariñas, pa-shout out, regards to Troy, he's signing with Ginebra. Yes, nabalita na yan. Then Kevin Ferrer, Arvin Tolentino, going back to Ginebra. Now new acquisitions of SMB are the following: Navarro, Flores, Barefield, Sangalang, blah, blah, blah. So tingnan natin, no, Sir Malyari Mascariñas, dami mo na kasi nasabi natin. Up to this point, parang wala pa pong nangyari. Now, ang report niya, Troy Rosario, pupunta pong Ginebra, Kabola. So, yun po yung pinipili niya. Ang nakakapagtaka lang dito, Para sa akin is that Ginebra actually offered lower financial offer compared po dito kina Converge at saka even Blackwater and even TNT, Kabola. So parang tinetake advantage na yung SMC yung reality na Rosario is a big fan of Ginebra, Kabola. And dun nga gusto ata maglaro po nitong si Troy. And meron nga pong nasabi din dito sa report na itong si Scotty Thompson, isa sa mga kumausap dito kay Troy, Kabola. So kung mapupunta siya ng tuluyan sa Ginebra, Troy Rosario's connection to Ginebra started po with Scotty Thompson. Now, <clears throat> ang isang sumunod po na article daw came from a column of Homer Sayson explaining the possibility na hindi pa ito done deal. That there will still be a meeting, Kabola, by Monday or Tuesday, Kabola, discussing kung saan siya pupunta. Now, saan nga ba siya pupunta? Wala nakakaalam. Ginebra, kung pagsasamahin po natin yung dalawang yan, Ginebra, malamang yan po yung gustong puntahan ni Troy. Pero baka ma-persuade siya, di ba? Ng SMC management na sa Magnolia, sa San Miguel po siya mapunta, Kabola. So yan yung pa rin po yung possibility. Kabola, sa palagay mo, saan kaya mapupunta si Troy? Comment lang po sa baba.